Ito na, oh. Wala na yung bahay. Giba na. Nahakot na yung ano, mga giniba, debris. Yun. Nandito na ang giba, ano, mga nangunguha ng mga bakal. Wipe out na, oh. Yan, oh. Ganyan karami yung nagawang ano, no? Debris. Oh. Ubos. Ito, sinisira na to, no? Kailangan wasakin talaga, no? Dahil sa pier. Ah, mas malapad banda dito. Ano? Hindi siya pantay, eh. Baka naman, pwedeng laparan din yung sidewalk, ano? Malagyan ng mga puno. Dito wala pang zebra lines. Ito, sarado na. Dating detour. Ah, tara. Pasok tayo dito. Parang merong city within a city rin dito. Ang daming mga tao saka mga bahay. Ito na. Altura extension na to. Ah. Nag-uumpisa na maglagay ng ano, pier. Ayan. Aba, pangatlong one, two, three. Itong nilalagyan ng ano, ng pier. Ito, diba? Ito pa, oh.
Kailangan wasakin talaga, no? Dahil sa pier. Ah, mas malapad banda dito. Ano? Hindi siya pantay, eh. Ang lapad, oh. Kabila. Ito, ito hindi. Maano lang. Medyo maiksi lang. Oo. Dami sinira, no? Mga bahay. One. Ay, hindi. Pang-apat pala. Pang-apat na poste pala to. Ayan. Ito yung pang-apat na poste. Galing ng eastbound. Sinisimulan ng lagyan ng pier. Ito yung rails, oh. Dami pang gigibayin dyan, no? Pag ginawa na yung P N R N S C R, medyo matagal-tagal pa yon. Ito yung panlima. Yan. Sinisimulan na rin lagyan. Yan. Nagbabiyahe pa rin na tren. Eto. Wasak yung mga bahay, no? Ito. Ayan. Ayan na na. May steel forms. Nalagyan na. Ay, ayan pala. Military training pala dito. Yun. Kitang kita nyo. Wasak. Wala nang daanan dun. Balik tayo. Ito na. Wala na yung bahay. Giba na. Ganun talaga. Ito pa. Ako, wasak pa to. Lapit na lang sa ano, no? Sa Teresa Station. Sa Santa Mesa Station yan.
Wala, wala na yung ano. Malaking ano dito. Bahay. Third floor. Wipe out na oh. Yan oh. May nakaraming nagawang ano no. Debris. Oh. Ubos. Ito, sinisira na to no. Nako, ang dami pang sisirain. Hanggang sa ano pa. Teresa Street. Oh, dami. Ito na. Teresa Street na uli. Ah, wala na yung ano, mga nakapark. Wipe out na rin yung mga sasakyan. Dahil mga nakapark dati. Tinanggal na. Ayan oh, meron pa mga pader. Giba pa yung mga yun, no? Ayan. Mga ano na to, oh, mga nasa eight meters na tong ano, mga bahay. Medyo malayo na sa Riles. Pero ano pa rin sila, no? Sa pool pa rin sila mga kabayan. Ito, oh. Ito na yung istasyon. Yan. Ginigiba pa, oh. Oh, ang dami pa doon. May mga bahay pa.
Semento. Oh, dahil mga bubog. Di kaya talaga binabasag nila to para hindi madaanan, na mga kabayan, di mapuntahan ng mga tao. Daming basag na ano eh, bote. Ito na. Tumbok na tumbok ang ano, no? Polytechnic University of the Philippines sa ano, Anonas Street. Ito. P U P.
Minessage na po ako.
Ayun, ang update natin sa N L E X S L E X Connector Road mga kabayan. Ayan, subscribe na po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Like, comment, at share kung nagustuhan niyo po itong video. At ano naman tayo mga kabayan sa Anonas Street, sa tapat ng P U P. Ayan. Nahakot na yung ano, mga giniba, debris. Ayan. Nandito na ang giba, ano, nandito na ang Teresa Street. Excavator. Mga nangunguha ng mga bakal. Babakal na. Ito oh.